Ayun. Sino? Hmm. Si tatay.
Ano na mga in pati. Nagulat akala ko sa yung balikbayan.
Tayo, sa ano? Ah, yung anak ni Rona.
Ah, may tuyo na daw siya dyan sa Dilawan.
Ang Atimonan ay isa sa ikaunang klaseng bayan sa lalawigan ng Quezon. Ayon sa senso noong twenty twenty, ito ay may populasyon na sixty-four thousand two hundred sixty na tao, pero noong twenty twenty pa yon. Nababalot ito ng iba't ibang kwentong kababalaghan noon, tulad ng isang lalaki na kinuha daw ng isang serena, kaya nagkaroon sila ng rebulto ng serena dito sa dalampasigan ng Atimonan. Ito naman ang kanilang simbahan dito, ang Our Lady of the Angels Parish Church. Sa paligid nito ay napakaraming mabibili tulad ng mga pagkain na ito, na pwedeng-pwede pampasalubong, dahil kalapit lang din ito ang palengke ng Atimonan. Malapit lang din dito ang munisipyo ng Atimonan at ayon sa mga tao dito, kaya daw tinawag na Atimonan ito ay dahil sa isang babae na tinatawag daw noong Ate Monang. At ito yon.
Nandiyan na yung isda, Lola, sa lamesa. May stock. May...
Ito si Nanay Cora, ang matagal nang nakatira dito. Simple lang ang buhay dito pero si Nanay Cora ay nananatili pa ring masiyahin lalo na nung bumisita kami.
<laughs> Yo guys, nandito ako ngayon sa may Quezon, Atimonan, Quezon. At titingnan natin ang pamumuhay dito ng aking mga kamag-anak na taga Quezon. Let's go guys.
Ang paligid ng bahay nila dito ay nababalot ng napakaraming puno ng buko. At sa kabilang side naman ay napakalawak na bukirin tulad niyan.
Hmm.
Mula si Nanay Cora sa simpleng pamumuhay. Kasama ni Nanay dito sa kanyang munting bahay ang kanyang asawa na si Tatay Coro at ang kanyang mga apo.
Balatan na po ang itlog.
Ang iba niyang mga anak ay nagtatrabaho na rin sa Cavite at may mga kanya-kanya na din itong asawa o buhay.
Nandun na.
Kaya masaya sila dito pag binibisita sila ng mga mahal nila sa buhay.
Yun na lang.
At dahil napakaganda at napakapresko nga sa lugar na to, feel na feel mo yung pagiging buhay probinsya, in-enjoy muna namin ang mga magagandang tanawin sa labas. At dahil masiyahin nga sila, ipinagluto nila kami ng masarap na masarap na tanghalian.
Buhay pa po yan.
Ayan po, nakakatusok.
Uh,
Private car.
Kaya kung yun ay nagkita-kita sila, ano, magkakavibe siya.
Kami car sa Mukhang
video ko na.
Tiger.
Iiwanan.
Ayun, Ping.
Babang hirap ay.
Nakita ka lang eh. Salamat. Ano po, yung ensaladang talong na may mustasa po at bagoong.
Yung mga in pati.
Sa sabay na.
Sa Lucena.
Sa Lucena po dun sa boy. Pag-ano ng stick. Si Tatay Coro, ba't wala?
Scripted. Okay, one, two, three, go.
Yun nung Saan mo muna lalang kami nyo?
Nakawala. Ay, gusto natin video, okay. Kakanta naman, kakanta si, ano, si Carla.
Yan ang gata.
Ayun.
Ano pong luto yan, tita?
At maya-maya nga ay naghanda na si Nanay Cora ng dahon ng saging dahil dito ilalagay ang mga pagkain na aming pagsasalu-saluhan.
Apo.
Babalik eh.
Online ba yun? Lagyan ko naman.
Hindi, masarap na yun. Gusto mo na yung amoy nini. Bundador, ang Papakilala ko sa iyo asawa ni Joanne.
Sa Emperador?
Oh.
Baka ano naman tita kami yung ano po, yung taas po tsaka yung mga Oo nga po.
Malapit tayo. Mamaya na, mamaya mo yan.
Si Joanne pang malaki sa hilutan. Busy tita eh. Ayan o, nag-aayos pa siya ng mga aking ulam.
Basic na basic. Alam ko dito.
Si Kuya Glenn lang po, wala po si Kuya Mika po. Ah, oh, bilog-bilog pa.
Oo, galing. Naka-arrange pa.
Arrange.
Neng.
Nawala na.
Ate. Ilupin tayo.
Yellow pin, iniyaw. Oh.
Ayan, ang ganda na. Ang gold. Aba.
Yun.
Ayo.
Kuya, good night ka na.
Umagutom na kayo. Kain na. Ah, sige, good night, good night. Welcome to the vlog.
Bye-bye po.
Upang maging gabay at lakas namin sa paglilingkod sa iyong napakadakilang pangalan.
At syempre, bago kumain, huwag tayong makakalimot sa taas para magpasalamat.
Ang lahat ay hinihiling ko sa ngalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Amen. Di ba talaga ito ang daw naiba ka talaga eh?
Habang kumakain nga kami, ay talagang napakasaya ng aming kwentuhan. Ramdam na ramdam namin ang saya ni Nanay Cora at ramdam din namin na welcome na welcome talaga kami dito sa kanilang munting tahanan.
Hindi ako enjoy. Ano ay? Bitiya. Hila ko siya sa nakita ko yung tinter. Ay! Hila-hila ko.
Ito guys, ito, tawag nila dito ay sa Quezon ay bayuko. Ito ay wala daw sa gabi. Sa umaga lang, maagang maaga lang daw ito nakukuha. Bayuko ang tawag nila sa dito. Tapos sa amin, uh, ang tawag dito ay suso. Ang laki to. Ang laman niya. Ito naman yung kanilang dating tindahan ng gulay. Yan. Dating tindahan ng gulay ito. Sabi ng mga lokal dito, dating balon daw to. Ngayon wala na. Tinakpan na. Hindi ko alam ba tinakpan eh.
Wala Kuya Glenn.
Bakit, tina bakit po tinakpan yung balon dito?
Kasi naglagay na ng bagong poso doon.
Ah, may poso na sa likod.
Meron na.
Kaya ano.
Ipakita, ipapakita ko po sa inyo. Yung poso.
<laughs>
Dito po, dito po yung daan. <laughs>
Hindi.
Nakakamiss nga naman ang buhay sa probinsya. Buhay na simple pero masaya. Isa sa pinakamasarap sa pakiramdam yung pumasyal ka sa probinsyang iyong pinanggalingan. Pumunta kaming masaya at uuwi din kaming may mga ngiti sa aming mga labi. Maraming salamat sa mga taong nakasama ko dito. Mabuhay po kayo. Sana nagustuhan niyo ang munti kong video na ito at huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel dahil napakarami ko pang video na i-upload. So mga kajambo, bye-bye!